Good morning, guys! Ayan, mag-unboxing po tayo ng ating biniling um, kasoy oil. Ayan, sa nakikita nyo po, ayan po yung ating gustong tanggalin. Tsaka ito. May, hindi na, medyo lumiit na po siya guys kasi yung kasamahan ko po ay meron po siyang kasoy oil. Doon po ako sa kanya naka, ano na, yun nga, kasi yung sa isang kasama ko, yung dito, medyo malaki na no yung nunal niya dito. Tapos yun niya yung mga dark spot, dark spot niya, nilagyan ng ano, kaya lang, nilagyan ng kasoy oil. Kaya lang, ah, yung naglagay kasi hindi gaanong marunong, kaya ang nangyari, ah, kakalagay lang ng hapdi ng gusto kasi nadamihan yata ng lagay, pero natanggal agad. Tapos nagpaiwan ng pulang marka dyan. Ah, tatry natin guys, kasi nakakahiya naman yung puro tayo hingi. So nagbili tayo nito. Ato. Ayan guys, oh. Unboxing natin ha. Ayan. Ito yung ating binili. Ayan. Ayan guys ha. Dito siya nakabalot. Ayan. Oh. Mura lang siya guys. Kung gusto niyo rin po magkaroon ng ganito, ah, nasa ano ko po, nasa yellow basket ko po sa TikTok account ko po. I-upload ko rin po ito doon guys. Ayan. Oh, so ito na. Ayan. Gaya nga po ng ano, uh, well package po siya. Meron pa po siyang bubble wrap. Tapos, ito, um, kung ano po yung makikita nyo doon sa sa TikTok shop, yun din po yung darating sa inyo. Ayan. Ano siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Yung, yan yung kanyang laman. Kulay pula, guys. Ayan. Ginagamitan lang po ito ng ano, ginagamitan lang po siya ng cotton buds sa paglalagay. Ayan. Ayan, guys, ha. Yan. Yan siya. Ayan yung makikita nyo. Kasoy oil. Warts remover. Removal. Nature's Miracle. Ayan. Warts removal po nakalagay. Thank you, thank you for watching. Bye-bye.